Ano naman po ito? Paggawaan ng?
Candy.
Ma'am, kami mag-inspection lang sa DOLE po sila para makita kung okay bang kalagayan ng mga manggagawa dito. Kayo po, alam po agency kayo, magkano sweldo nyo, atin natin na lang.
one thousand plus po kami sa pang-umaga, pag panggabi one two po.
S S S, PhilHealth, Pag-ibig, thirty month pay.
Meron po. Meron po, sir. Meron po. Ay, hindi ko pa alam, sir, kasi three months pa lang ako.
Ah, okay. Sige. Pero ma'am, delikado to ah.
<laughs> Oo nga, sir.
Tasa-tasa pa siguro ma'am. Ano pong trabaho nyo rito?
Nagme-maintenance po ng machine.
Machine. Ilang taon na po kayo rito, sir?
Mga sixty, seventeen.
sixteen years. Magkano sweldo nyo, sir?
Minimum naman, sir. Plus overtime po.
May benefits po kayo?
Meron, sir. Kompleto naman po.
thirteen month pay meron?
Meron, sir.
Wala siyang proper gear.
Wala pong provided si employer po ninyo. Machine operator po kayo?
Machine tsaka maintenance po.
Ah, safety shoes, sa inyo po ba yan o bigay po nila?
Sa akin, sir.
Sa kanya po.
Ah, sa kan- sa'yo.
So, hindi provided.
Ah, ah, po, provided.
Dapat di ba provided?
Maliban po dyan, wala sila binibigay po sa inyo. Sige po, no-note po natin yun.
Saan po ginagawa yung candy?
Sir, as per records, we don't have inspection po for this, uh, including permits to operate their mechanical equipment. Wala pa po kaming records.
Wala.
Wala po silang permits pa.
Sige. Paano po ginagawa yung candy?
Dito, sir. Minimix po dito, sir.
Inilalagay dito. Ano?
Mga sugar po, mga yan po. Gum base.
Sugar. Tapos,
Glucose, sir. Mimix lang po na, sir.
ano naman ito?
Ah, wala yan, sir.
Wow, this has to be inspected. Siguro sanitation.
Yes po.
Sobrang dugyot. And to think ang kumakain ng mga candy nila, yung mga kliyente nila, yung mga bata. Ano naman ito, boss?
Glucose po yan.
Glucose. Sa susunod siguro, pagpunta namin, siyempre may nakita ako na hindi ko naman pwedeng palampasin, ang ganun-ganun na lang, andito na lang ako. Yung sanitation siguro, next time isasama namin. Unsanitary po, unkept, ito pong pasilidad. But anyway, wala siyang proper gear, wala siyang boots, sarili niyang boots daw yan. Wala siyang P P E. Siya, oh, maganda, maayos ang kanya. Oh. Wala siyang gloves. Pag nag-disgrasya siya, prone siya sa masasaktan. And then,
Walang permit to operate po for the mechanical equipment and certificate of electrical. Uh, maybe po under the local government unit, but with the Department of Labor, wala po kayong permit.
ano po laman nito?
Hindi, sir.
Ay, sugar. Kaya nga po dapat may P P E yung mga trabahador nyo.
Apo.
Kasi nga po, kung expose sila sa alikabok, in the long run, magkakasakit sila.
Apo.
Papasok sa lungs nila.
Ilang empleyado po nandito nag-work?
Sir, nasa fifty, fifty plus.
Fire department, so far, ano pong nakikita niyo para sa mga empleyado natin?
Ah, so, so far naman, the facilities, meron siyang sprinkler. So, I, I think yung kanina doon sa F D A S nila alarma, hoping na gumagana po siya.
Okay, good. Ito, tingnan natin.
Wala hong record.
So, ibig sabihin,
Kailan mo hong na preventive maintenance to?
nagbulong-bulungan na sila. Eh, mukhang bulok na ito.
Precisely po. Visible, visible na ho yan, oh, yung tangke niya.
Palitan na. Oh, kalawang na.
Replaceable na po yan.
Ma'am, palitan nyo na ito, sabi ni Bureau of Fire.
Opo, sir.
Firehouse cabinet. Sa firehouse cabinet po lagi, itong swing arm niya, dapat na ilalabas to.
Tulad nung sa isa, doon.
Kasi hindi ho to pwedeng hatakin dito. Inilalabas ho talaga yan.
So, may violation agad to.
Opo.
Ito po, yung fire extinguisher niya, mukhang expired na rin. Tingnan niyo po kung may pressure pa.
Sira na rin to eh. May pressure siya.
Wala na.
So far, okay pa naman ang pressure niya.
Meron po kayong service records ng mga heavy equipment ninyo para masiguro na yan ay properly maintained para sa kapakanan at safety ng mga empleyado ninyo, mga mekaniko ninyo.
Alam ko, sir, meron po. Pero yung safekeeping, i-double check ko po dun sa department concerned.
Dapat po ma'am, meron para sa safety ng mga manggagawa.
Opo, opo. Opo, sir, meron po.
Ayoko naman yung may bigla may makuryente, tumalsik yung makina, tamaan yung mata nila, maputol kamay.
Opo, naiintindihan naman po namin.
Yung clinic, ma'am,
Ga- gamot po namin ay nandito, pero yung ano po namin ay nandito sa itaas.
ang ano po?
Ayun po.
Clinic.
Opo.
Anong klaseng gamot meron po kayo?
Ah, first aid lang po.
Ano bang hinahanap ng DOLE sa clinic?
Uh, for uh, ilang work, kailangan na po ng clinic po with uh, hospital bed po,
So pag sixty, ma'am,
Yung hospital bed, wala po po, wala pa po.
workers. Ah, yun po.
Pero yung
Ino-note po namin po as, as violation po.
hindi na kailangan ng doktor siguro.
Ah, part-time lang po, sir.
Part-time na doktor.
Apo, part-time doctor po.
And then nurse.
And then full-time nurse po.
Pwede rin sabi niyo first aider.
Ah po, first aider. May iwan po yung team namin dito, ma'am, to conduct full inspection po.
wala po.
Apo.
Huwag mag-alala, ma'am, hindi namin kayo pasasara. Yung sa amin lang safety inspection for the manggagawa.
I understand.
Okay? At kung may mga violation, all you need to do is correct that violation.
Apo, correct. Apo.
Then on you go again. Okay?
Yes po.
Yun lang. Sige. Thank you, ma'am. Thank you po.